Just me in a lonely city, in the middle of the noisy streets, never ending. Then I saw you out there.
Sa mag-asawang Ireta at
Good morning, Katarabitab. Good morning, mga Katarabitab. So,
Verona Tarlac.
ngayon, uh, unang, unang video ng YouTube na gagawin ko.
Wow.
So, medyo hahabaan natin tong videos natin. Tagulan kasi ngayon dito sa ano, sa lugar namin dito sa Barangay Lalapak.
Ting, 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 taran, ting, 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 taran, ting, ting, ting.
Kaya tayo ay mangunguha ng saluyot kasi yun ang uso ngayon. Pero nagkape na ako. Kumain na rin ako ng one piece of leg of chicken.
Saluyot nga makasuyot.
<laughs>
Saluyot nga makasuyot. Ano yan? Sige nga.
Tita ko yan.
Oh.
Tapos yung kapatid ko, tsaka yung anak niya.
Saluyot.
Mm-hmm. Masyado ka naman ako naman
Saluyot nga makasuyot.
<laughs> Ayan, kukuha tayo ng ano, ng
Dapat may dala-dala kang ano eh.
Punta ka na. Hawakan mo ito, oh. Sa rukod mo.
lagayan. Mag-iikot lang naman tayo para sa ano eh.
Ito, oh.
Sa, wait lang.
Lahat ng bunga, kukunin nyo. O bumaba ka na sa bil, sumama ka kay Tita Rin.
Paano ba? Kaya ano ko to.
Ito, anuhin na ng lamok doon.
Saluyot. Meron saluyot.
Sa, sa yuyot.
Sa luyo. Yuyot.
Sa?
Sa yuyot.
Sa yuyot.
Sabihin mo muna, oo. Oo.
Sa yuyot.
Posporo, kamo. Posporo.
Potporo. Tara na.
Wait lang, aantayin mo si Tita.
Ubusin ko muna to.
Dal oh, Sabil, dalhin mo to, oh. Dalhin mo to. Ah, ah, ah. Dalhin mo.
Tara. Kuha tayo ng saluyot. Kasama ko si Isabel. Bye-bye. What's your name? Tingin dito, what's your name? What's your name? My name is... My name? Say, my name is...
Ayan o, talong. Kunin mo muna yung talong. Ayan na yung talong, oh.
San?
Tatatlo. Maganda.
My name is Isabel. So, dito lang tayo sa ano, sa paraangan namin. So, pagpunta mo dito, meron ka na makikitang talong. Talong na Anong tawag mo dito? Talong na, ano yun? Uy, ang ganda ng paraparo doon. Oh. Hinubog ng panahon. <laughs> O, diba? Talong na hinubog ng panahon. Tatlong piraso lang naman to. Kunin na natin. Bakit anhin natin tong talong? Depende. Yung mga talong ko hindi to matagal ng ganito kahaba. <laughs> Okay, thank you. Yan. So, meron na tayong nakuhang tatlong talong. Manguha tayo ng saluyot. Anong kukunin natin? Saluyot. Dahil ang saluyot ay ano, anti-aging kasi to, pampabata. Eh yung darling ko nagpapabata kaya. Paano yun may mga ano siya? Okay lang ba kahit may mga butas-butas? Ha? Pwede naman siguro. <coughs> Yan. Eh di wag natin kunin masyado. Piliin na lang natin. Marami naman. Pwedeng dahon lang. So, yun yung unang stop natin. Tika na, Sabel. <laughs> Dito sa harap, marami eh. Ito na yung nakuha natin. Tapos, ang masarap na partner nito, labong, ayan oh. Diba? Kahit yung dahon na lang kun, kalbuhin mo na. Ayos lang yun. Ayos lang. Kamu, oy, malaki na yung sili ko. Naku, yung sili ko hindi nadidiligan. Wait lang nga, diligan ko muna. Wait lang, Sabel. Tignan mo nga, baka hindi naman ano. Saluyot yung kinukuha mo. Diligan ko nga muna yung sili. Hindi na. Dali mo na dito. Masyadong mababa yung ano.
Tsaga ka muna dyan sa tubig mong yun. Mahirap din kasi kapag masyadong maraming ano, maraming tubig ang sili. Wait lang, sa, wait mo ako dyan. Ang gugulo nila. Mga ano yun, manok. Meron kasing monay. O, di ba, labo-labo na sila. Wait lang. Try kong i-adjust to. Siguro ibaba ko siya. Sige. Bakit? Tayo ka ah. Kinalbo mo na. Gusto ko yung madulas-dulas sana. Kaya lang yung tatay ko, ayaw niya ng saluyot. Hanggang puon mo na ah. Dati ugot lang ng sayo. <laughs> Saluyot ngayon hanggang baba na. Tapos mamaya, magtitingin tayo ng labong. Labong. Labong is life. Kamo nga. Ganyan lang naman ang buhay dito sa probinsya. Sa totoo lang. Ayan. Sa totoo lang. Lagyan mo lang dyan, be. Kung marunong ka talagang sanay kang kumain ng mga gulay, hindi mahal ang cost of living dito sa probinsya. Kaya kung nag-work from home ka, dapat sapat na lang siya. Sapat na siya. <laughs> Ay, akin ako. Kinalbo mo na.
Medyo makulimlim ang panahon. Ano yung okay na. Ang ano kasi, saluyot, sa English, hello! Sa English, ang tawag dyan, jute. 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 <laughs> Ang tawag dito, ano English ng saluyot?
Juice.
Jute.
Juice.
Jute.
Juice.
Ano English ng saluyot?
Juice.
Jute. Ano English ng saluyot?
Juice.
Jute. Ulit, ulit. Ano English ng saluyot? Sabi mo nga, jute. Hinahagis mo lang ang buto nito eh. Diyan lang, baby. Pamangkin ko yan. Diba? So, from bayan, since pina-kinick out na ako nung landlord ko, parang gusto ko nang tumira dito din sa ano, sa barangay namin. Para healthy, healthy lifestyle. <laughs> Healthy lifestyle. Food, veggies, ganyan. Tsaka kasi mas maluwag yung nilalakaran mo. Mas mae-exercise ka. Kung magtatrabaho ka at gagamitin mo lang din pang pa-ospital, parang even na lang yung life na yun.
Butterfly.
Pero, syempre, iba pa rin yung may career ka. Ako kasi hindi ko na, hindi ko na gusto ang may career kasi. Hindi na pwede sa akin. Kasi nga, ano na ako, high blood ako. Ano yan? Ay, yellow, wala man. Ne? Sinong Prida? Ah, sa Ate Melda. Si Iday.
Maya.
Tawagin mo si Iday. Tawagin mo si Iday. Dali. Isabel, tawagin mo si Iday.
Mama.
Gina.
Mama.
Sigarilyo daw. Sigarilyo. Hi, Tuta. Si Karag, ano daw? Um, pinapakuha ni Ate Melda. Kasi maninigarilyo siya. <laughs> Wait lang daw. O, dito meron pa. Basta ikutin mo lang, makakaipon ka rin ng dahon ng saluyot. <laughs> Okay na yan. Okay na. Dito pa. Ito be, oh. Kunin mo lahat ng mga dahon. Magaganda yung mga dahon dito. Medyo ano, hindi pa siya corrupted. Ay, pati. <laughs> Pati naman ano. Tari mo dyan. Cha-chari cha. Chari pa ben. Yan. Ah. <laughs> Yun, yung dahon. Yung dahon di yan, yan. Yan. O, yun pa, oh. Yun, oh. Tsaka yan pa yung dahon yan. Okay na to, marami na ata. Yun pa, oh. Kinalbo. <laughs> Sige. Huwag bubunutin, ah. Para naman tayong dudon bangkir. <laughs> Nakakalbo lahat ang dinadaanan nating dahon. Yan. Dito meron pa dito. Ito maraming ano to, dahon. Nakuha na na siguro ito.
Okay, let's go. Di yan. Di yan ano. Di yan saluyot. Hindi.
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 Ah.
Hindi naman yan saluyot eh.
Duyo.
Hindi.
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 Na.
Halika, ikot pa tayo dito. Ito oh. Oh, diba? Lalaki ng dahon. Patingin. Hindi naman saluyot yan.
Tuyot.
Oh. Saluyot ba to?
Buta.
Yan. Ah, meron ding ano dun, oh. May balang.
May.
Balang. Balang na ampalaya. Marami na ata to, day. Sige, kuha pa tayo habang meron.
Kaya.
Saan?
May.
Uy, shoot! Ano? Anong gusto mong mangyari? Ano? Ito na nga, oh. Ay, sorry! Ay, ito pa, oh. Ayan pa, bebe, oh. Patingin! Ito na nga lang kukuha. Cherry Poppin, Cherry Poppin. Sun, sun, no, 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 no.
Dito. Marami na ata to. Galit yung aso. Ay, dito marami saluyot dito. Sandamakmak ang saluyot dito. Dami. Puro saluyot yan, oh. Pero parang feeling ko ang dami na ito. Sabagay, marami naman kaming kakain. Lagay mo dyan. Isip ko kung saan ko ilalagay itong ano, itong phone. Sasabit ko siya para ano, kita niyo. Ito pala yung ano, yung kubo ko. Ah! Hindi ko pa na ano yung mga ibang gamit ko. Isa-sort out ko pala ano kaya laman nito. Check ko nga mamaya. Sort out ko nga to nung laman niya. Ha? Anong apa eh? Itong mga halaman, di nadiligan. Baka mamatay. Mamaya. Pero pag maulan na ganyan, lalabas lang sila para ano. Wait lang, sinara ni Iday yun. Magsami Jay na nga ako. Wait. Wala tayong pangkuha. May ganun sila?
Masama yan. Tara na, tara na.
Oh, sige, send ko.
<laughs> Magre-replant siguro sila ng ano, ng snake plant. Hindi makasunod si ano. Ba't mo sinama si Isabel? Sino yan? Si?
Ay, dalian mo. Okay.
Kanino kawayan to mga to?
Oh. Sila, ay, ano, dito kay daddy. Sila putin pa yung putin pa.
Kanino kawayan yan?
Kay putin pa.
Ah, kay Auntie Puti. May mga pangalan yung mga kawayan dito.
Hayaan mo, nakakainis yung si Sarah. Dalian mo. Ah, dito sila nag-house.
Kanino?
Sila Alan ito.
Ha?
Sila na.
Nani?
Sila Kuya Efraim.
Yung mga kawayan na yan. Puro kawayan dito. Ayun o, yung bugnay, wala namang bunga. Alagaw pala yan, alagaw. Oh.
So, binakuran pa niya.
Oo, ah. Masipag sila. Tulungan lang.
Maganda pala tumambay dito eh.
Mm, yan oh.
Alright.
Oh, no, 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 no.
Kaya pala lagi siya dito. Uy, may sili. Oh.
Ay, uh, hopefully makausap natin ang Coast Guard dahil pinararangalan ng Pangulo Ferdinand R.
Inapakan mo yan, gago.
Marcos Junior ang mga sundalo na bahagi po ng RORE, Rotation and Resupply Mission noong June seventeenth, twenty twenty-four sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Pwede yung ano, talong, panglaga.
Ginawaran po sila ng Order of Lapu-Lapu, rank of Kampilan.
Ayan, oh, labong.
Saan?
Hmm. Ah, ang sugatang Navy personnel na si Seaman First Class
Pa, dati asan yung labong niya?
Kaliliit. Ayun oh, may malaki dun oh.
Facundo.
Uy, kalalaki na nila oh.
Seaman First Class Facundo.
Kalalaki na pala.
Siya po'y naputulan ng daliri matapos ang
Hindi, di pa yan.
Ha?
intentional na high-speed ramming ng China Coast Guard
Pwede pa tong labong na to?
habang nagsasagawa tayo ng RORE diyan sa ating uh, nakasadsad na barkong nakasadsad mismo sa ating teritoryo, pinuri sa pagpapakita ng katapangan at determinasyon.
Wait lang. Ayan. So, dito siya nagtatanim dito sa may likod.
Mabuhay kayo lahat, mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines, mga miyembro ng Philippine Coast Guard, mga miyembro ng Philippine Navy.
Maliliit pa yung mga ano. Puro <laughs> naman sili. Yung mga tanim niya.
Mabuhay ang Pilipinas! Si Aljo Bendijo sa D Z X L News. Meron lang yan, bayan. Simple lang yan.
Tapos meron siyang kubong maliit. Ito yung kanyang ano,
Hindi po tayo naghanap ng gera. Hindi natin kaya ang China. Pero ipaglaban natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea.
tambayan. Ayan. Mga kami tirabong. Ayun, da.
Nakakalungkot lang, meron ako nakikita sa social media, para bang nananawagan, tantanan ng China.
Pero meron pang dalawang malaki.
Huwag naman ganun. Oh. Para ba tayo makikipaggera? No, hindi po tayo makikipaggera sa China.
Yan.
Ang nais natin dito, igiit ang ating karapatan, sovereign rights and sovereign.
Ano yan?
Uh, sovereignty and sovereign rights.
Bakit tuyot na tuyot naman yung mga ano niya?
Yan po sa West Philippine Sea.
Uy, weird. Ano to?
Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Dati ano to?
Okay, dito naman po tayo sa kaso po ni Ginoong uh,
Ay, may labong pa, oh. Ate Jong, oh, labong.
Saan?
uh, uh, Teves, na dating uh, mambabatas bayan na nasa uh, Timor-Leste.
Ayun. <laughs> O, diba? Kadaming labong. Marami din doon? Oo.
Eh, makakausap natin ngayon ang Department of uh, Justice, si Asec Attorney Mico Clavano.
Marami dun. Kailangan masipag ka lang magtagbat. Ano?
Attorney, may buntag, this is Aljo Bendijo.
Meron pang nuno sa to.
Live na sir sa R M N, D Z X L News. Attorney Clavano.
Dried naman yung mga talong niya.
Mayong buntag, Aljo.
Oh, no, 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 no.
Walang pumalo. Sit down ka, sit down. Eh? Eh? Ay?
Tapos, ito part ng saluyot. Pwede rin lagyan ng talong, diba? Pwede rin lagyan niya ng talong.
Hmm.
Saluyot. Ayun yung isasahog, oh. <laughs> Uy, uy, ay, ay.
Nakakuha na kami ng kangkong. Ayan po. Ang sarap-sarap. So ngayon naman po, mga
Kangkong burger din.